Merry Christmas! Papasyal-pasyal kami. Mga lalabs, Merry Christmas. Lumabas kami kasi nakakainit naman doon sa shop. Sama ko yung aking mag-ama, ha?
Okay, hindi na tayo patawid doon.
Punta kami dito sa Intramuros. Kasi pag sa mall, marami ng tao ngayon. At least dito, hindi masyadong crowded. Lakad-lakad kami. Sama kayo sa amin. Okay, dito kami sa Intramuros, mga lalabs. Nakapunta na kami dito last Christmas. Pero hindi namin napuntahan yung Fort Santiago. So ngayon, pupuntahan namin.
Picture
Maya.
Jones Bridge yun.
Gusali ni Corazon C. Aquino.
University of the Manila.
Sinara kasi. Mas maganda nga sinara kasi oh, pwede na dito maglakad. Wow, it's so nice. Ang ganda. Oh. Oh, sarap maglakad. Ba? Ang sarap maglakad.
Bagong
Ah, renovate kaya sinara nila. So nice. Yung maglakad-lakad, oh. Ganda lalabs, oh. Ang ganda dito mga lalabs maglakad. Ang linis. Bagong renovate tong kanilang ano. Kasi last time pumunta tayo dito, di ba? Ano to eh? Wrap. Ayun, bagong ano siya. Tapos marami ring namamasyal. Oh. See. Ang daming namamasyal.
Decorative accessories.
Ay, mga turista. Ang ganda.
Sila is.
Ay, ganyan mga picture na.
Fine art. Ito may fine art.
Ayan. Simba tayo doon sa ano.
Gusto ko makapasok dun sa ano eh.
Punta tayo mamaya.
Dun sa museum na puro lang fine art.
Oo, doon tayo nagsimba sa ano. Sa ano yun?
Alam mo kung saan yun?
Alin?
Yung museum na ano, may fine arts.
Diretso lang po.
Sa Pasay iba din yun eh.
Alin?
Sa Red Cross sa Pasay, Pasay chapter naman.
Depende yan sa lugar.
Ito yung bahay.
Culture for Arts. Ito, National Commission for Culture and Arts.
Ay, mga sining pala yun.
Yan ang pambansang ano, kultura at mga sini.
Ano yan, parang museum.
Pero it's closed. Yan o.
Mga pala. Doon ko gusto makapasok eh.
Sayang.
Sa mga ano. Eh, may Starbucks pala sa ano.
Ano? Parang sana may Starbucks. Ang ganda ng Starbucks nila. Ah. Ano? May Starbucks nila. Under construction pala kasi dito. Ito yung Knights of Columbus. Luma na yan, no? Oh, luma na.
Saan ba yung nakita natin may bike? Di ba doon tayo sa dulo? Siguro to open to lahat pag hindi Pasko. Kaya, na, hindi Saturday, Sunday. Kunin ko muna.
Ano ginagawa? Ano yung mga ano nila, luma. See? Oh.
Ito ang tunay na luma.
Naku, nahawak na hawak. Nahirapan ako eh.
Picture tayo dyan dati.
Ano gusto church?
Nauna pa talaga siya.
Ayun ang luma mo, oh. Itong isa.
Na-restore lang nila yan. Pumasok tayo dati dyan. May taas.
Kasi umihi tayo.
Kaso hindi lang tayo nakakyat sa taas.
Umihi tayo eh.
May tao, may ano sa taas.
Na-restore nila yan.
May picture tayo dito natin mama, diba?
Kamay na lang, hindi ka eh. Diyan tayo dati.
Tapos dito, ginawa siyang
Ah, ginawang kainan pala dito. Ano, ginawang ano, meriendahan.
Night market pa ito.
Ano. Maganda yan paggabi.
Pasok kaya tayo.
Ano pala silang
Ano kay Kuya ko?
Isa lang, ikaw na yun. Isa lang. Magkano, kuya?
150 po isa.
Ang cute, diba? Okay.
Papa, nanonood ka na daw si Papa. Malamig yun eh. Metro dyan yun eh. Hindi ko siya matusok.
Pwede mo na.
Hindi siya matusok. Hindi siya matusok.
Oo.
Lamig.
Sarap. Ano?
Hindi, mo kabunga. Wala na, wala nang na ano.
Katotohanan ng nito, katotohanan to nag-smoke na to mga lalabs is walang lasa.
Ang lasa.
<laughs> Nakaka-amaze lang tingnan kasi pag binigay sa'yo, nag-i-smoke. Tapos, cost 150.
Actually guys, puro lang siya na hangin.
Pero dahil nga for the experience,
Punong-puno ng hangin. Yes.
Ma-enjoy naman namin.
At yung usok niya guys, hindi umabot ng 30 minutes.
Saglit lang.
It only takes 3 minutes.
<laughs> 3 minutes and then nag-fade away na. Pero okay lang for the experience. Yan.
Malambot na siya na.
Yung syrup lang ang may lasa. <laughs> Na? Punta kami ng Manila Cathedral, diretso kami.
Mukha siyang ano guys, itlog ng snail.
Itlog ng snail. <laughs> Itlog siya ng snail. Sabi mo, alam mo, diretso lang daw dun eh.
Saan?
Sabi mo, di ba?
Dito, sa kaliwa.
Fort Santiago yun.
Kaya nga, Fort Santiago nga tayo.
Diyan tayo dumaan sa may kanto na yan.
Okay.
Yung masarap yung strawberry?
Hanap ka ng basurahan.
Pero magusto mo yung strawberry.
Sometimes, it depends.
Ako hindi ko masyadong gusto. Lalo na yung amoy. May ibang amoy kasi yung strawberry. Tapos yung lasa niya, hindi na siya matamis.
Tanong natin kay Kuya kung saan.
Yung Jones Bridge ay yung...
Fort Santiago ba, Papa?
Hindi, ayun yung Fort Santiago sa tawid.
Ah, yun na ba?
Ay, yung papunta ng Divisoria.
Ah, tara na, alam mo. Ay, alam na yun ni Papa. Tayo sa kabila. Sure kayo ha, dun yun ha.
Yun yun! Kasi yun yung nakita ko eh.
Kasi okay lang naman magtanong dito.
Mo, natanong ko kung saan yung Fort Santiago.
Ay naku, lumagpas na kanina sa sabi.
Joke lang. Yan yung sa tapat, alam ko ah.
Ay, dito na tayo. Simba muna tayo. Mga lalabs. Sisimba! Tapon mo, tapon mo. Sisimba muna kami. Ano kami? Ay, mag-focus. Anong ano?
Alin?
Holy water. Ganda mga lalabs.
Tayo.
Videoan mo. Send mo sa akin.